Mga idol. La, batay matagak-tagan na mga idol. Do, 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 do.
Oh,
Ah, Patay.
what, what, what? Okay, ha. Tanaw ra. What, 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 what?
Sige. Uy, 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 uy.
Nasa ka?
Di matawang, boss.
Sige, di lagi. Pade are. Kaya sa ong taring mo.
Patay.
<laughs> Mga tawa niya.
<laughs> Boss Litoy. Ayan mga idol. Itong aming series.
Libang-libang gabang. Gabang kalata mo. Kalata mo. Pila kang kilo?
Patay. Nasa man ni Lala, uy, uy.
Pila kang kilo, mas?
Buang.
Do, do. Pila kang kilo? 70.
Mga na.
Hindi ako, utang ko. Na 50, 56.
Buga. Hindi ka dapat tuwang ano eh.
Do, do.
Lala.
Bukat mo to kanang kahoy kaniya.
Ah, yan. Relax na tayo mga idol.
Lain na. Lupit
Oh, wala to. Kaya, kaya. Kayang kaya sa kalabaw lah. Ayaw na niya mga idol.
Okay. Pagod na, pagod.
Ayun mga idol. Mga boss.
Yan nila. Ibatin na doon.
Hello mga idol. Magandang araw sa lahat. Welcome back to my channel. For today's vlog mga idol ay maglako tayo ng mga kahoy. Panggatong mga idol. So ito yung mga hanap buhay namin dito sa amin mga idol kapag wala ng ano, wala ng basak, wala ng palay. Yung naghintay kami ah, wala nang ibang trabaho ba. So kagaya nito mga idol. Ayan, pakita ko sa inyo. So ayan mga idol. So dito namin binugha yung mga kahoy dito mga idol. So hindi ko na muna lalagay sa video yung pagkat ng kahoy, baka maano tayo ng government. <laughs> Maano. So bawal kasi magputol ng kahoy. So ito mga idol, ayan. So ito yung aming hanap buhay mga idol kapag wala ng palay. So ito si Boss Lito, ang aking pinakagwapong body-body. Ayan mga idol. Itong kahoy nito mga idol, ito ay tinatawag na hanagdong. <laughs> Ayan mga idol. Napakaganda nitong panggatong. Ayan. So ito, ang dami pa tong itakin lang mga idol. Oh. Nito. Yung kataas yan mga idol is 4 na dangkal, goods na yan mga idol. Tapos ang isang ano diyan, isang bangan ay nagkalaga ng 50 pesos per bangan. Ayan mga idol, si Boss Lito. Gamit ang kanyang karumata at ang kanyang matabang kalabaw.
Hakutin yan yun mga idol para namin ay ibinta. Ito mga idol, diyan ito kalawak yung aming pag ginagkukunan ng kahoy. Ayan. So ang plano natin dito mga idol ay ituril natin ito. Lagyan natin ng kapag ay meron ng mga damong tutubo dito dahil ay marami yung mga kahoy, hindi nakatubo yung mga damo. So ito na, wala na ganong masyadong kahoy, tubo ng damo. Lagyan natin ng baka, kalabaw. So papastulan natin mga idol para malaki yung ating pagpapastulan mga idol. At the same time mga idol ay kita din tayo sa ating mga binugha, ating mga panggatong. So marami ito mga idol. Dito ba mga idol? Oh, ayan. Bubugain yan mga idol. Itakin pa yan at sa. Ayan, ganyan. Marami pa ito mga idol. Meron pa nandoon mga idol oh. Ayun. Yung mga maliliit lang yung pinutol namin mga idol kasi yung mga malalaki katulad nito, sayang naman. So meron mga malalaki nito mga idol, mga mahogany, Gmelina. So meron din malaking mahogany mga idol oh. Ayan, good lumbers yan mga idol. Napakagandang yan pang furniture dito mga idol. Ayan, ito yung karaniwan naming trabaho dito sa bukid mga idol, ang panggatong. So meron ding iba dito mga idol ay ginagawa nila itong uling. Ayan, inuuling nila. So sa amin mga idol ay ginagawa lang namin ito na panggatong kasi hindi kami marunong mag-uling mga idol. Ayan mga idol, dito pa mga dalawang sasakyan pa to mga idol na load. So marami pa ito mga idol. Hindi pa to namin kayang tapusin. Mga dalawang araw pa namin ito itakin para magiging panggatong na mga idol. Ayan mga idol, balikan natin si boss dito mga idol. So itong area na to mga idol ay mga nasa 2 ektarya. Hanggang doon pa yan, mayroong hindi kasi makita mga idol kasi mayroong mga kakahuyan. So yung mga maliliit lang yung puputulin natin, itira lang natin itong mga malalaki. At ayan, papastulan natin sa ating mga kalabaw at mga baka. Ayan mga idol, yung ating pinakagwapo, Boss Lito Miguelito Tiro. Boss Lito Miguelito Tiro by Abilia. <laughs> Ayan mga idol.
Sino ba sa pangampanya Santos na vlog ba? Butuhan mo.
Oh, buta na to sa pagkasenado, Santos Crisanto Sistemo Avilla Senior. Ayan mga idol. Ito yung aming buhay probinsya mga idol. Ito yung hanap buhay namin ni Boss Miguel.
Mini farm mga gidi.
Mini farm. Kidis Mini Farm. Yan mga idol. At saka mamaya mga idol, tignan natin kung kaya ba ito sa ating kalabaw mga idol. Ito lahat mga idol. Kaya kaya to sa ating kalabaw. Tingnan natin kung gaano kalakas ang itong ating kalabaw, Boss Lito.
Daghana, daghana
Marami yan mga idol. Yeah. Ito mga idol ay ikakasya natin dito para ito, tingnan nyo naman yung katawan ng ating kalabaw mga idol. Is talambok kayo mga idol. Napakatalambok. Iyan. Ito mga idol, tingin nyo magkanong presyuhan ito mga idol. Ayan mga idol, ang ating kalabaw na napakasipag. Kalabaw. Oh, tingnan nyo.
Pwede ante mong baka.
Uy, uy, buang. Ano nga matulit?
Pwede ante baka ba?
Wala.
Lasa man
<laughs> Ang lakas ng kalabaw, nanungag ang kalabaw. Yan mga idol, hindi siya no. Oo. Hindi siya masunurin mga idol.
Handak lagi sa vlog, nanungat.
Takot siya. Nungag doon nga to? O ba? So natakot siya mga idol. Natakot siya sa mga tao mga idol. So atin tong i-unload. I-vlog no ni Taman do mga idol. Ayan mga idol. Eh, tilas mga idol oh. Lah. Pakatin yan mga idol. Yaki. So i-pile na ito. Last na ito ina.
Lugos sa tadan baka.
Dana. Ato ta mo inom tubig.
Na.
Oh naman di.
Kan?
Dana ini abot adto. Ayan mga idol. So atin itong ikarga dito mga idol para maganda yung ating kalabaw. Napakataba, magamit siya mga idol sa kaniyang katabaan. Katulad ng taba ni Buskid. Buskid oh, na mataba ang katawan, maliksi kumain.
Laki nga.
Ha?
Hubog to ba gabi?
Nahubog si Buskidi mga idol. Yung katawan niya parang ganyan mga idol. Parang kalabaw.
Ano nga ginang kuha na, kabaw na.
Mga ano mo to?
Ba, ako nang gibidyohan.
Paano sakit eh?
Uy, buwang.
<laughs> Bao.
Nga ulit. Ha?
Bao. Imo amigo garo.
<laughs> Ha? Buang.
Imo amigo.
Ako'y tigdaraw na.
Imo nga nagipadagan kaniya.
Padagan no ng kabawa.
Ato. Ini na sa lugar karon. Pas karon sa kana kana.
<laughs> Apil na ba sa vlog?
Ha?
Apil. So, tingnan natin mga idol kung kayang-kaya ba niyang itong idaog itong ating ano panggatong mga idol. So sa mga idol ko diyan na nakatira sa Manila, so wala silang ganito na hanap buhay, yung nasa urban cities nga nakatira sa mga syudad. Wala. So kami yung gumagawa para sa kanila para hindi na sila mahirapan mga idol.
Sinong bumili ng panggatong mga idol?
Sinong bumili ng panggatong mga idol? Ayan, available tayo. Fresh na fresh mga idol.
Mainit pa mga.
Mainit pa mga idol. Ayan mga idol. Dami pa to mga idol. Hanggang doon, meron pang mga ating itakin doon mga idol. Gamit tayo ng atsa. Ayan mga idol. Hindi mo to ano yun mga boss yun ito? Yung babag. Maya na.
Ganyan lang, ganyan.
Ang kulang. Tingnan natin kung madaog pa ba ni Miss Kalabaw itong mga panggadong.
Miss
Miss Julia.
<laughs>
<laughs>
Mga matur ito.
Patay dito ka total ni Miss Julia Barretto.
Patay kita maado tanga tapos ba traktor.
Patay dito ta. Isip matabang kalabaw lang itong gamiton na ni.
<laughs> Traktor ang gamit.
Ah, malapit ng puno na mga idol oh, pero kayang-kaya pa ito. Kaya pa to, boss?
Kayang-kaya.
Kayang-kaya.
Ah, laking katawan.
Malaking katawan ng ating kalabaw mga idol. Ayan, maraming panggatong ito mga idol. Oh, hindi good for 10 years ito mga idol. Kamo magluto mo ni pila ka tuig?
Yan isa kanya ni.
Ah.
Ganyan eh.
Abot ka nig mga usang tuig.
Di ba? Mga 2 buwan.
Ayun mga idol, napakarami mga idol. Uy, shit.
Katong istak ito, abot na ito isang tuig.
Hindi, magligya. So, ayan mga idol.
Kami pasugnoron na to mga isang tuig to.
Eh,
Punta ko to hapon man.
Gamay ra lah, marami na mga idol pero kayang-kaya pa. Kayang-kaya pa to, boss.
Kaya.
Sa kalabaw na mataba.
Asa nga na katong bakang dagka.
Aileen. Anday. Mga idol. Itong panggatong mga idol. Ah, hanap buhay namin sa probinsya, sa Bohol ay magmugha ng kahoy, maghanap ng kahoy mga idol. Ganito kami sa probinsya. Balaka man sila. Ha?
Wala ka sila.
Balaka man sila nga. Naman si Boss Lito. Ayan mga idol, sinuportaan namin ng lubid para hindi makulaps mga idol. Hindi matagak.
One. Tampid.
Hindi mas tampid itong ating ano mga idol, ating mga panggatong. <laughs> Yan, marami na yan mga idol. Katupong na yan sa kalabaw na talambok. Mga ilang kilo ito, Boss Lito? Lahat kaya?
200.
Mga 200 kilos. Mabigat yan, Boss Lito na.
Gat.
Bigat katulad ng kalabaw. La.
Muga. Hindi kay kung kana man ako.
La. Ayan mga idol, yung ating mga ginagawa na wala tayo sa farm. Farm ni Boss Kiking. <laughs> Ayan mga idol. La mga idol. Punong-puno. Malapit na pultang mga idol. Sa daghan na itong ganina.
Mama ora. May
Mga idol, tapos na mga idol. So, atin nang higpitan yung pagkatali niya mga idol para hindi ito kumulaps. Mong sa tao boss Yule, mag-stampede. <laughs> Ito lah, napakalakas. Katulad ni Rambo. <laughs> Rambo tatan.
Robot.
<laughs> Lah, yan ang aming pinakamalakas oh. Parang nagmaniho ng bunggo.
Gusto ka robot ka na Sir Bato.
Lah, para hindi ma-stampede mga idol. Ayan. Tinalian na yan mga idol. Ayun mga idol. So, hinigpitan na mga idol. La. Na mga idol.
Naghanap ang mga ano na na. Kani ba? Ito ning clearing ugma.
Okay na mga idol. So, kapag ay clear na yan mga idol.
Balik pa tani na.
Aw.
Oh, karga pagbudo ng trisikot. Ato may isa dito. Sa isa.
Di na gamit ang tuting dai.
Di na, huwag na gamit ha. Atong isa. Asa kay diferensya to ha? Nagdura
Lah, umulan na mga idol. Kondisyon na ating kalabaw mga idol na napakataba na talambok. Ala mga idol, tingnan natin kung kayang-kaya ba niya itong ating karga ng mga panggatong mga idol. Yan lang mga idol oh. Ayun, natakot yung kalabaw sa kamera mga idol. Mag-ingat ka Boss Lito, baka sungagin ka Boss Lito. What, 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 what? Ayan mga idol, merong command dito ng aming kalabaw na talambok mga idol. Ayun mga idol. Mag-ingat ka Boss Lito ha. Lah. Ganito, yun yung tinatawag dyan mga idol ay jugo. Mantay boss, tungay boss. What, what? Go. Ha. Ah, kayang-kaya. Lah. Kaya, kaya. Kayang-kaya sa kalabaw lah. Ayaw na niya mga idol.
Pagod na, pagod.
Ayun mga idol. Mga boss.
Yan nila. Ibatin na dyan. Hindi na napapagod na sila ba?
Magpagod na yung kalabaw mga idol. So, ganyan kasipag yung kalabaw mga idol na talambok.
Ito na na dahil nagbahit, boss. Dahil na bilahon mo. Ha? Pero,
Ayun mga idol, sa tayo sa kalsada, ayan, ang ilibang sa mga idol.
Matae. Do. Do.
Wow.
Do. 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 Do.
Ayan mga idol, la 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 la. Tay. Ula. So ayan yung ating kargahan mga idol. Ito yung ating Bongo Raptors. So ito na mga idol, yung ating karga. Ayan, napakasipag yung aming kalabaw. Kung wala yung aming kalabaw na talambok ay matagalan kami dito mga idol. So for sale itong aming panggatong. Ayan. So kapag ay nalaya na ito mga idol, ay amin na itong i-repack. <laughs> Repack namin mga idol. 50 pesos each for sale. Sugnod ni Boss Litoy.
Isipin sa may gusto.
Ayan mga idol.
Punta kayo sa
Punta kayo sa Jacob Store.
<laughs>
Ayun. Diyan lang po nagtatapos ang aming vlog mga idol. So salamat. Ayan, yung aming content.
So yan. So ito yung hanap buhay namin dito sa probinsya mga idol. So bye bye. See you in my next video. Bye bye, Boss Lito. La.